Iyan po mga Lods. Good morning sa lahat mga Lods. Ito po ang aking menu for Lods. Magluto po tayong kaldereta mga Lods. For today's video Lods is magluto na yung kaldereta. Good morning po sa lahat. Ating mga mga kababayan mga O F W kahit saan panig ng mundo. Good morning sa lahat. Shout out sa ating mga followers and silent viewers mga Lods. Sana po magustuhan niyo po ang aking video for today. Is, is magluluto ng kalderitang baboy mga Lods. Pagpasensya niyo po na po ito akong ginawang content is magkaldereta po tayo ngayon mga Lods. Ayan mga Lods, ang aking kaldereta mga Lods. Pagpasensyahan niyo mga Lods. Ayan na Lods. Imikos-mikos ko na Lods ang ating powder na kaldereta. Sana magustuhan niyo Lods ang aking ginagawa for today. Ang magluto ng ang magluto Lods ng kaldereta. Ang magluto ng kaldereta mga Lods. Ang aking content ngayon Lods ay magluto ng kaldereta mga Lods. Dahil matagal na rin tayo hindi nakakain ng kaldereta mga Lods. Ayan na mga Lods ang ating kaldereta. Ayan na, mikos-mikos na mga Lods. Ayan na Lods ang ating kaldereta. Kaldereta for today Lods. Ay tikman na natin ating kaldereta.
Mm. Yummy. Ayan ang mga lods ang ating kalderita for today. Sana magustuhan nyo, lods, ang aking video. At God bless po sa lahat ating mga lods, sa ating mga followers sa Lent Blues mga Lord. So, thank you for watching mga lods. Bye-bye. Ayan na mga lods. So, hanggang dito na po lods ang aking video lods. Maraming maraming pong salamat sa panonood nyo sa aking video na ginagawa na itong araw na ito mga lods. Sana mag-ingat po tayo palagi mga lods. Yung nasalanta ng bagyo mga lods, mag-iingat po. Bye-bye lods, hanggang dito na ang video. Bye-bye.